First time namin lumabas, 7:19 a.m.
Lang yan.
Sunday.
Ano?
Ito yung sa labas ng aming accommodation.
Dito. Kaya
Eh, parang alikabok pa rin.
tinamaan ng grabe.
Yung alikabok ba talaga to?
Ano nangyari ito?
So dito ang area nung papuntang office. Dito ang city.
Dapat ng lamig.
Doon ang area ng Dushanbe. So ito yung this direction na to pa south. Afghanistan to. No, flag ng Tajikistan.
Kaya pa nga, bigyan na ba hindi, bukas na yung tindahan.
Sarado pa, no? Ay, mga tindahan, oo. Ay, may malapit pala tayong tindahan na yan, no?
Pwede Oo.
Pwede ba tumawid dyan?
Pwede yun. Tumawid na.
Parang ang lapad eh, no?
Ito, tindahan.
Ano sabi niya? Hindi mabasa. Sa gabi to, mailaw to. Maliwanag dito sa gabi. Check. Yun. Siyempre, travel for work. Travel for work tayo dyan. Ano? Travel for work, oh. Yun. Lamig. 7:23. Ilan degrees ba?
Ewan ko ilan dito.
12, no? Mga 12 degrees.
Oh, 12 na, 12.
Yun, no? Ang government office school. Dushanbe. Ito yung unang weekend namin dito. Yun, no? Yun, no? Unang weekend, Sunday. Lakad-lakad. Lakad-lakad kahit wala pang pera. <laughs> Lakad-lakad lang, pahangin.
Baka makatisod kami makahanap kami ng pambira.
Oh.
Hindi.
Marami construction dito sa area na to. Ongoing construction ng mga buildings. Morning. May mga luma naman. Yung mga typical na residential. Ano nila. Building, parang condo type sa atin.
Ito, dami kaya ng condo.
Ongoing construction, ang dami. Coffee shop, may coffee shop din, no?
Malapit lang ng construction ng city.
Sarado.
Ano, McDo? McDo ba yun?
McDonald's.
Boma. <laughs> Boma.
Picturean mo.
McDo, oh.
Ayan.
Ayan na, no. Shay Alif. Saka sandwich doon tayo. Hindi muna kami breakfast. Ayan, oh. McDonald's. Ayan na, may tinapay sa kape.
Ay, shawarma.
Shawarma ba yan? Hindi, ata. May mga tinapay eh. Ah, shawarma lang.
Yan, may ano sila yun. Ay, kabus.
Parang lagi lang may alikabok, no?
Tanda mo sa ilong.
Mm.
Ano ko nga dito?
Oh, yes. Papainit, oh. Doon siya nagpapainit?
Ayun, meron tinapay.
Ayan, tama, meron dito. Pasok tayo sa loob. Yan, oh. Kahit yung mga ano lang din. Ah, meron tao.
Shawarma na lang.
Shawarma.
Magkano kaya?
Sausage. Kaya...
Nag-walking tayo rito ah.
Hindi, ano yun? Tama yun. Yun, dito kami. Hindi ko alam kung ano yung ano, flag.
Kana, kuha mo kayo dyan.
Sentro ng Bokhtar.
Dito maganda.
Saan? Tayo rito. Ang ganda rito.
Kuhaan mo nga kami.
Yun, oh.
Dalawa. Dalawa kami.
Lamig. Ang buhay rito gabi. Maraming tao, maraming ilaw. Ganitong oras kami lang atang mga foreigner ata gising. Tulog pa sila. Dahil sobrang lamig. Layo, no?
Time check tayo, 7:47. Taas nung ano, flagpole. Pero sabi nila yung nasa Dushanbe, yung capital city ng Tajikistan, doon daw yung world's largest, tallest, world's tallest sa flagpole. Pupuntahan din natin yan sa mga susunod na araw. Yun, oh. Ah, bundok siya, oh.
Kaya nga eh.
Galing.
Ano yan? Kanang Muslim, anong pangalan?
Mosque.
Mosque.
To bilihan ng sapatos. Pero mamaya pa siguro bukas ng ano na eh. Establishment. Ay, ito, bilihan ng ano. Cellphone, sir, saka charger. Mamaya puntahan natin. Ito yung tinapay, oh. Pizza din ata. Hotdog din. Ay, lamig.
Pagpasok pa tayo. Ito yung
May tao na ba?
ano?
Parang burger lang din? Oo. Ito may park, oh. Ano kaya to? Dasalan?
Salamat sa salay.
Park? Ilog, oh.
Ngayon na, may walang isda.
Pero clear, no? Kahit sabi mo madumi. Galing sa ano.
Dahil sa malaking ilog yan. Ang lakas naman no.
Oo. Kahit sa kang ano, ito yung picture ng president nila makikita mo sa mga billboards. Lalo sa mga public places. Yun, ganda rito. Maganda. First impression natin dito. Unang-una, ang sarap ng weather. Malamig. Tapos mukhang mababait naman yung mga lokal. Ayun, oh. Sa gabi to, nadaanan namin to. Puro ilaw to. Mabibisitahin natin to paggabi. Sa mga susunod na araw. Kararating lang naman natin eh. Ay, may malaking establishment doon, oh. Kaya yung government ano. Yun. Sila sir, oh. Yan, may nakita kami doon sa kabilang roundabout.
Breakfast. Naghanap kami yung...
Ganda pala dun sa baba, oh.
Oo.
Meron pala.
Eh, yung maraming ilaw, no?
Oh, may pala
Ah, eto. Maganda.
Ano tayo?
Tingnan muna natin to. Ano, nagtatanim sila? Mga pine trees.
Yan.
Oo nga, no? Ganda, sir. Ang linaw ng ilog, oh.
Dito tayo dyan.
Linaw, oh.
Ito, ito dyan.
Kami yung ilog nila.
Yan, dito nga nakatalikod.
Yan, sige. Green light. Green light. Runabout. Go yan, go yan. Go, go, go. Dito tayo sa kabila. Ito yung runabout ng Bokhtar. Oh, ang bilis nun, ah. Hapit, ah.
Parang Nepali, no?
Ah, Nepali, no?
Ano?
Yun.
Tayo.
Oo. Pero mas okay doon, sir. Parang medyo lokal yun. Ito parang restaurant na to, eh.
Kaya na tayo dyan. Kung meron dyan.
Oh, dyan na, dyan na. Oh. Ayan na.
Yan, yan, naka-red tayo.
May naka-red, sir, eh. Huwag kang ano, huwag kang <laughs> dyan.
Huli tayo ng...
Yeah, ay 5, 5, 4.
Hindi ang huli, eh. Iba yung aksidente ba?
No, biglang.
Eh, tama, bibilis niya, no?
Bilis.
Yan. Dito na tayo. Kakain. Stop muna na tayo ng... Uy. Ah, baba. Eh, masarap. Parang pilapil, oh. Barbershop. Yun. Dito pala kami nag grocery sa building na to. Yan. Nung isang gabi. Bumili kami ng mga chichirya dyan. Ang maaga rin pala bukas nila. Ayan, oh, picture ng billboard ng president nila.
Ito may mga ATM machines. Pero parang Chinese money. Oh. ATM machines. Ito bayad center ata ito sa atin. Ayan. Hindi pa rin kami nakakahanap ng kakainan namin. Yan yung picture oh. Bukas ba? Hindi tayo lakad. Lakad-lakad tayo rito sa roundabout ng Bokhtar. Sarap po ito. Tayo. Sandwich. Dito, try natin dito. Yun, meron. Dito na tayo. Morning.
Samusa naman yan.
Samusa? Ito lang ata, papet na siguro to.
5.
What's this, samusa? Dito na lang ulit kami. Kanina parang luma na ata pagkain. Yan, shawarma.
Picturein mo na lang yung ipakita.
Oh. Shawarma. Hindi, alam naman nila yung word na shawarma. Tara.
Wala man silang shawarma.
Ha? So, in-order ko sandwich. Hindi ko alam kung ano, hindi sila makaintindi ng English. Tinuro ko na lang yung picture. Hindi ko alam kung chicken ba yan o lamb o beef. Nasa 14 somoni, 14 sa pera nila. 14 or 17. Try natin mamaya kung anong lasa. Wala eh. Nakailang ikot na kami. Wala kami makita. Hanap sana kami parang kubus. Tapos tea. Pero, gano'n na lang. Try muna natin to.
Binibidyo ko lang. So, ito yung binili kong sandwich. Titikman natin sa bahay mamaya kung masarap ba. Balik na kami. Lakad-lakad ulit. Lakad-lakad. 14 somoni. Somoni yung pera nila dito. 14 times ano sa atin, 9 point something. So, it's 8:27. Pabalik kami sa accommodation. Maganda dito sa area namin. Maraming mga mini store o yung bakala. Lalabas lang. Hindi ka magugutom. Lakad-lakad lang. Sarap naman maglakad kasi malamig yung weather. Ito, dito na kami sa aming community. Andun lang yung main highway. Konting lakad. Ito, school pala to. School tong building na to. Ay, payong. Ayan na. Galing. Ayan. School siya. Maalikabok lang talaga rito. Kaya ginagawa ng mga lokal dito, nagdidilig sila to sa harapan nila. Binabasa nila para yung alikabok. Kasi yung likod namin parang construction site pa rin. Kaya ang dami mga dump truck na dumadaan dito kaya maalikabok. Yung community namin. Ito na yung accommodation namin. Yan, itong corner na yan. Ito, yan. Ito yung ginagawa para sa mga parating na Pilipino. Dalawang rooms pa siguro yan. Dati yung gitnang window na to. Diyan ako unang ano. Pero lumipat ako kasi nasa labas maingay. Lumipat ako bandang doon sa bandang likod na room. Ginagawa pa rin to kaya maalikabok. Ang dumi. Kaya may mga gumagawa pa. Good morning.
Morning. <laughs> We walk. Yeah. Good. Food sandwich. Bread. Check. <laughs>
No food.
Sandwich. <laughs> Ito, bakante pa tong room na to. Ito yung room ko. Itong may window na to. So, under renovation pa kaya makakalat. Madumi. Ito yung view na yung mga halaman kung mapupunta nyo, ano, grapes yan. Kulay green na grapes pero parang medyo mahaba siya. Mapasok na muna tayo rito. Ano naman? Ah, sausage. Yun. Yun. So, dito ko na tatapusin yung ano natin, yung vlog natin sa unang paglabas natin dito sa aming community rito. Malamig kaya nagpahinga lang muna ako. Kinain ko yung binili kong sandwich. Masarap naman siya. Sausage siya na may mga garlic, onion, saka mayonnaise, saka tomato. So yun, oh. Nadala na natin dito. No, abang-abang lang ulit tayo sa next vlog natin. May pa tayong i-upload, nag-start na tayo. Medyo mabagal lang yung pag-upload ko ng mga videos kasi sobrang bagal ng internet dito. So, see you on my next vlog. Bye.